Hi! Welcome to my YouTube channel, mga guys. Mother and Daughter Vlog. Nandito ako ngayon. Naghatid ako ng alaga sa ballet. Kaya habang naghihintay, nagpunta muna ako dito maglakad-lakad. At ayan, makakuha na din ng video para may mai-upload. Ang ganda ng view dito, guys. Tsaka ayan, oh. Yan lang po kami sa kabila, kaya lang walang tawiran papunta ron, kaya nagbabas pa kami, isang ikot pa ng bus yan. Magsimula doon sa may dulo ng building na yun, yun lang kami. Tapos hanggang doon, yung tulay, paikot lang. Ayan, pero kung lalakarin lang, kung may tulay lang dito, tawid tulay lang siya. Ayan. Ang ganda dito, guys. Ito yung mga fishing vessels, yung mga nangingisda. Ayan, may mga ano sila. Kaya ayan. Pagkatapos ito ngayon yung daungan, yung bagsakan ng isda. Ayan. Yung palengke na yan. Ayan. Tingnan niyo po ito. Malalaki siyang ano. Malalaking ayan, guys. Tapos, ayan yung mga pangingisda. Yung mga maliliit na pang-iisda. Ayan po siya. Ito po yung malaking boat na pangisda. Ayan po. So, ayan lang po kami sa kabila. Kaya ayan, guys. Ngayon lang ako magkakaroon ng upload na medyo mahaba-haba. Ayan. Okay. Ayan na po. Ayan. Hindi na ako pupunta doon kasi baka biglang umayo yung aking alaga. Ang ganda ng view dito, guys. Pagkatapos yun naman, yun yung hinahikingan ng iba. Nag-hiking, inaakyat yung bundok na yon. Tapos balik na tayo dyan. Ito kalsada lang to. Pagkatapos yung balay ng alaga ko doon sa kabila. Kaya nag-ano lang ako sa may underground, sa may subway. Ayan.
Kaya guys, ayan, please support naman po ang aking mother and daughter vlogs para naman po magkaroon tayo ng konting views. Pagkatapos, paki-like at saka comments, subscribes na rin po at napakaraming nalagas po sa aking channel. Dahil hindi ko na nga po nahaharap at ipinapa-upload ko na lang sa aking mga anak para magkaroon ng kahit papano may upload at hindi rin mawala yung aking vlogs. Kaya guys, salamat ha sa yung mga nagsusuporta at yung nanonood. Kaya ayan, sige guys, hanggang dito na lang ang aking vlogs at see you po sa next video ko. Maraming salamat. Please like, comment, and subscribe. Bye!